D I L G, pananagutin ng barangay officials na makikisali sa signature campaign. Pananagutin o maaaring kasuhan ng Department of the Interior and Local Government o D I L G ang sinumang opisyal ng barangay na makikisawsaw sa signature campaign o People's Initiative kaugnay sa pag-amyenda ng nineteen eighty-seven Constitution. Ayon kay D I L G Secretary Benhur Abalos, nakatanggap ng report ang kanyang departamento na nakikisali umano sa signature drive ang mga barangay officials pero nilinaw na wala pa namang reklamong natatanggap ang ahensya kaugnay dito. Pinaalalahanan na lang ng kagawaran ng mga opisyal ng barangay na i-monitor ang kanilang nasasakupan kung may gumagamit ng pananakot o impluwensya sa mga residente para mabigyan ng karampatang aksyon. Muling binuhay noong Disyembre ang usapin para baguhin ang konstitusyon matapos sabihin ni House Speaker Martin Romualdez na ang kapulungan ng mga kinatawan ay kikilos upang muling isulat ang mga bahagi ng saligang batas sa twenty twenty-four na may mga pagbabago na nakatuon sa probisyon sa ekonomiya na naghihigpit sa foreign ownership o mga dayuhang nais mamuhunan sa bansa. Sa parehong buwan, iniutos si Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang pagrepaso sa charter upang matukoy kung kailangan ng overhaul upang makaakit ng mga dayuhang pamumuhunan. Komento naman ng Ibon Foundation Executive Director Sonny Africa, ang benepisyo ng foreign direct investment para sa totoong pag-unlad, para sa pagpapalakas ng agrikultura at industriya ay hindi siya nakasalalay, anya, sa Chacha. Wala umanong ebidensya na ito ang susi sa pag-unlad ng bansa. Paliwanag ng nasabing Research and Advocacy Group, hindi garantiya na matutugunan nito ang mga problema sa ekonomiya, lalo na ang kahirapan sa bansa. Naglabas naman ng manifesto kontra sa People's Initiative ang Senado na nilagdaan ng lahat ng senador. Nakasaad sa manifesto na binasa sa plenaryo ni Senate President Juan Miguel Zubiri na hindi papayag ang Senado na patahimikin ang kanilang karapatan kaya muli silang maninindigan bilang huling balwarte ng demokrasya. Ibinabasura ng mga senador ang anilay lantarang pagtatangka na labagin ang konstitusyon ng bansa.
Unang sigaw.